So guys, hello, good morning, good afternoon, good evening everyone. Kung anong oras mo man mapanood ang vlog na ito, hello sa inyo. So, ayan guys, ito na yung update. Huy, anong ginagawa nila sa money tree ko? Anong ginawa nila sa money tree ko? Huy! No, ngayon ko lang to nakita. Bakit ba? Hala, yung dahon nagkapunit-punit na eh. Ayan oh. Yan pa naman yung may variegated na konti. Ayan oh. Variegated na money tree yarn. Uy! Ay, sayang. Sayang siya. So, mo ni ang nahitabo diri sa amo ang area karon guys. Nagpabangag mi for the septic tank. Kaya ang among CR diri, actually dugay na ni siya nga CR sa una. Nung unang panahon pa to, nung may nakatira pa dito dati, last time, parang dinalian lang siya na CR. And hindi na naglagyan ng mga semento and everything. Talagang ano lang siya. Dito, nandito yung CR namin guys. Ayan, hindi ko na ipapakita kasi lilinisan pa. And okay, itong aming baby 30 is anak po siya ngayon. Ay, 30. Ayan, isa pa yung lumabas niya guys. Ayan, dito. Okay. Ayan. Isa pa yung lumabas sa kanya. Hindi ko alam kung 30? O, para takot talaga ako guys pag may aso na or manganganak yung mga aso namin. Hindi talaga ako lumalapit guys. Usually si partner, parang na-trauma kasi ako nung kay Shelo na na-deads po yung mga anak ni Shelo. Hala, ayan na. Nag-utong-utong na siya guys. Hala, ayun. Okay, parang may lalabas pa guys kasi isang anak pa lang ang lumabas sa kanya. Wala pa naman dito si Trini Boy. So, ayan, ganito po yung nangyari dito ngayon guys. So, nakikita mo may bangag dyan. Yan po yung septic tank namin na pinapagawa. And, Tantan, malaglag ka dyan. Careful, careful lang kami guys kasi nandito po yung aming ano, pultahan pasulod. Nanak, no, no, there! Dito po kasi siya. Kasi wala kaming ibang area guys na paglagyan talaga ng septic tank kundi itong area na ito. After this one, isisementuhin po yan guys and i-close and papagawa na naman namin yung anong ibang dapat gawin pa. And as of now, ganito yung nasa likod namin guys. Ang daming lupa. Ang super daming lupa na nakatambak dito guys. Hindi na namin alam kung saan pa ilalagay itong ibang mga lupa na ito kasi nga medyo full na dito sa likod. And actually, yung mga lupa na yan guys is ipapatag yan dito. Magpapalagay na din kami ng mga poste sa gagawin. Actually guys, itong bahay namin guys, iunti-unti, iniunti-unti lang talaga namin para matapos lang talaga. So, this is the, ano, parang nasa tunga-tunga ni nga part <laughs> kay ang na ako'y video about sa pag-build ani guys, pero wala pa na ako na-edit yun as of now kay naglibog ko unsaon na ako siya pag-edit. Ayan, as of now. Pero himuon jud to nako siya nga video guys kay gusto nako ma-documentary ang tanan, ma-document ang tanan syempre para naa gyud tay souvenir. Souvenir. <laughs> Yun nga, para may memories tayo na babalik-balikan. And also guys, yung guava natin, medyo mataas-taas na yung puno na yan ha, pero ayan na yung lupa niya guys, oh, nandiyan na talaga. Oh, si Thirdy talaga dito, nag-aalala ako. Okay. Oy, no, bahog sa! Ano? Baba! Yan siya guys, parang lalabas na naman yung isang anak niya. Oh, kumakaskas-kas-kas na naman siya. Actually, ngayong araw na ito is hindi pa talaga siya matatapos kasi actually kahapon pa siya sinimulan and this is the second day for today. Ayan. And medyo ano na siya, medyo malalim na siya guys. Pero hindi pa yan ganyan ka, hindi pa yan yung saktong lalim niya kasi 5 feet pa po yan siya. And yung mga halaman ko guys, nakakaawa. Ayan na. Okay. La, lumabas na ba? Lumabas na ba yung isang anak mo? Ha? Ako. Ganyan yung isang anak niya guys. Isa pa lang yung lumabas, nandito siya oh. Nilagyan namin ng ano, lights. Uy! Talagang na-trauma po kasi ako nung pag-anak ni Shelo. Okay, as of now, ganyan po siya. Ayan. Ganyan siya ngayon guys. Yung mga ibang mga halaman ko ay nasa labas po. Nasa labas po doon sa ano, labas ng gate namin. Nasa initan siya actually kasi walang ibang malagyan guys. Kasi dito nga. Uy, kainit! Nanganak itong si Shelo. Ito si Shelo guys. Ayan. Hi Shelo! <laughs> Sa ngayon is hindi pa namin talaga ano, wala na magibuhian ang among mga dogs diri sa phase 2 guys kay ang area namo kanang lapok pud siya, labi na kanang mag-ulan. Pero kung mag-init okay lang, pero Ang akong ginalikayan kay basin ug mapaakan si Tantan, mao nang ginakulong namo ang among mga dogs diri sa phase 2 kay ang dogs dili jud baya malikayan, makigdula jud baya siya sa mga kids and adult. Yes, makigdula gyud siya. So ang akong gilikayan, guys, na dili siya si Tantan mismo ang akong ginalikayan kay last time napaakan na na siya giirok and na pa-inject na namo na siya. So dili gyud lalim baya diri sa Davao City pag mapaakan kag iro kay alas 3 jud ka sa kaadlawon mamila or mopila didto sa animal bites. So di pa ta sure karon kung naa bay mga medicine nila for the injection. Mo nang gina ano na lang namo, secure and safety para sa tanan, para sa mga bata nga dili sila mapaakan sa iro. So mao nang pero gina-vaccinated na namo nang among iro, guys, ha. So ayun ang akong mga tanong, guys, luoy kaayo. Na worry na jud ko kay ngano as in kanang nandito sa gawas nangalayos na ang dahon tungod sa kainit sa panahon. Pero ang yung kaning diri sa sulod, okay lang naman siya, pero dili gid siya as in kuan kay taras ani nangabali na nga ano ang dahon. Oh, kani dapat nakaano na ni siya pero gilangkat. <laughs> Mo ni akong kakuanan. Wala pa gyud, dili pa safety atong mga tanom and all. So wala tay choice kundi ano lang. And shout out kay auntie nga silingan namo, guys, gitagaan ko niya og Black Majesty. Ayan, na Philodendron Black Majesty. Wala pa na nako natanom, guys, nahumol pa nako og tubig kay syempre lisod lain po magtanom-tanom ko, no. Nya nag-ano ta diri, nagkanang <laughs> pabangag ta. So again, unta mahuman na siya. Actually, kwarta na lang ang kulang. <laughs> Anyway guys, I think mga 2 to 3 days mahuman naman siguro ni siya kay ang dugay lang man jud kay kaning bangag lang man jud kani ang dugay. And kana lang, after that is medyo dali na lang kay dali naman ta sa babaw niya, semento-semento na lang. And for the haligi is nabangagan na pud siya. So ayan ang haligi, guys, inani siya kalalom ang bangag. Alright, ana kalalom ang bangag. And then tupod na side. Okay, suruyo na to. Ayan, inana pud siya. And duol na kayo ang bayabas, guys, makabuot na nato. Ayun ang uban, oops, ang uban namo nga guava kay nangahulog na oh. Ayan, nangahulog na siya. And ang akong ganahan kaunon sa bayabas kaning mga ingon ani pa oh. Ay. Ay, <laughs> di man ta kakuha. Okay, kaning natay kuhit. Mga ingon ani pa, guys, akong ganahan na kaunon sa bayabas. Like linghod siya. Ay, dili siya linghod, kanang kabangaan. Sana pangalan ano? <laughs> Ayun. So, mo to, guys, I hope na mahuman na siya in 2 to 3 days. Uy, asa naman ko ani? Kay medyo kapoy, no?
Pero parang nagaano pa siya. Ang first niya nga anak kay naa siya'y black sa dalunggan niya nga side. Pero white iyahang lawas. Pero I think kanang iyahang white, guys, mo turn into like caramel brown or light brown. Murag mo ingon ana pa siya, guys. Ayan, since gikan man siya sa punuan. Ngani ko bayabas na ganahan kaunon. Ito og asin. Hey guys, update muna tayo. So ayan, tapos na, na semento na po siya, guys. Nilevel na siya dito sa dito na side namin, papasok sa loob. Level na siya yung semento niya. And also, bukas is ito yung gagawin nila, guys. Ayun na yung ating septic tank. Okay na siya. And okay, may patubo na dyan and everything. <laughs> And also, ayan na, yan, bago yan nilagay nila ngayon. Yan guys, bago yan siya nilagay. And bukas ay, I think, mag-aano na sila dito for the walling. Ayan. So ngayon guys, is pwede na naman dito ma-anuhan. Pwede na siya matamakan o pwede na matumban. Pero dili pa gyud siya ingon na kanang humok or gahi. Ang gyud kaayo siya. Ay nang likod din ani gihapon siya. Kalat pa gyud gihapon siya, guys. Pero still, hopefully soon kay mahuman na gyud ta diri nga side. Kaning yuta diri guys kay medyo makuhaan pa ni kay paana siya diri nga side. Tapos tong yuta dito sa iba, sa atbang doon sa front po kasi is may mga yuta kami na tinambak doon o mga lupa na tinambak. So bukas is kukunin yon, ibibigay namin sa sinong may gusto. Kaya good thing kanina is may nakadaan. Sabi nila or gagamitin pa ba? So sabi nila, so sabi namin is ibibigay namin sa kanila. So supposedly kay Ate Lot sana yun pero hindi na ano ni Ate Lot kasi nga wala din daw kukuha, walang kasi kailangan ng ano eh, sasakyan kapag kinuha yun. Ito na yan guys, ito na nangyari dito sa ngayon. Okay. Ito yung ating haligi dito or ito yung parang poste dito na side. Actually, bukas is bubuhusan pa yan nila. Eh, nakaano na yan sa ilalim, guys. Talagang nakakutkot na ng mga <laughs> ano, nilagyan na ng semento and everything. Ayan siya. So, ayan. Bukas is I think dito is matatapos na yan siya bukas. So, sisementoin yan guys. Kasali na dito na side. Sisementoin na, li-level na ito. Ili-level na dito na side. For tomorrow. Yan. Today is Wednesday. So, I think malapit na mag 2 weeks simula nung sinimula namin itong ipatrabaho dito. And good thing is may nakita na tayong na natay nakita nga result sa atong gipatrabaho. Syempre, nadugay lang gyud diri ang guys kay katong gibangag didto jud ang nadugay kay medyo gahi jud kaayo ang yuta diri nga side. Diri naman nga side dili pa siya pwede tamakan kay medyo basa pa siya. Oh, <laughs> ayan na ano. Pero diri na area kay okay na siya tamakan. So, ayan guys. Wala diay nahurot na ang snacks. So makita niyo diri guys, abog, nagkalat pagyod and everything. Pero still, asa ra man ang abog ug kalat no pag mahuman na nato <laughs> ang atong area. And ang among plano ni partner diri guys sa ibabaw kay amo na lang siyang butangan og atop para nami area katambayan diri sa gawas kay diri man gud nga side medyo gamay gyud siya area tambayan plus naa pay mga fish ni partner, medyo gamay gyud siya area. So pag diri na then naa na tay atop sa babaw or bubong, meron na tayong bubong sa ibabaw, pwede na tayo dito magtambay-tambay. Kasi talaga ang init ng panahon, kailangan natin ng big area na medyo may tatambayan talaga tayo. So ayun guys, that's it for today's update sa ating mga sa ating pinapagawang bahay. So, ayan yung aso namin doon, ang nag-iingay-ingay na <laughs> naman. So, we will update you again guys. Thank you so much.